Nagsusuot araw-araw ng face mask si Aling Nene sa pagtitinda nito ng dyaryo sa gilid ng Session Road. Bukod kasi sa COVID-19, kailangan niyang protektahan ang sarili mula sa usok ng mga sasakyan lalo na't may edad na rin ito. Pero kahapon, nakaamoy ito ng amoy sunog kahit wala namang sunog sa lugar.
Pero kahapon, parang may
Kahapon may amoy lang dito, hindi ko alam kung ano yun. Baka kako parang sunog na ewan, ganyan. Yun lang kahapon. Sabi ko, bakit ang baho? Sabi ko, ano ba yun? Yun lang.
Di ka Naka-face mask.
Kahit naka-face mask. Oo, kahit naka-face mask.
Amoy.
Mabaho.
Ang naamoy pala ni Aling Nene ay ang usok mula sa nasusunog na kagubatan sa Mount Cabuyao at bahagi ng bundok sa Barangay Camp 6, Tuba, Benguet. Ayon sa City Health Services Office, mapanganib ito sa kalusugan kaya't muli silang nagpaalala sa publiko na magsuot ng face mask.
It can really irritate our upper respiratory tract, so it can cause itchiness, sneezing, coughing, colds. So anything that can irritate our upper respiratory can cause all these symptoms and can cause further illness.
Kung hindi maagapan, maaaring doblehin ang isusuot na face mask o di kaya magsuot ng N95 face mask.
Importante po, you go to your nearest health center, magpa-check up po at para din hindi rin mag-worsen ang inyong respiratory illness during this time na may smog pa tayo.
Wala namang paggalaw ng presyo ng face mask sa ilang tindahan sa lungsod at sapat pa naman ang supply ayon sa ilang tindera. Malaking epekto rin sa smog o pinaghalong fog at usok ang malakas na ihip ng hangin na ayon sa PAGASA ay magtutuloy-tuloy pa.
Hindi pa naman nati-terminate yung amihan natin. Ano? So, yun yung nagbibigay pa rin ng hangin sa atin, yung malalakas na hangin. And then yung easterlies natin, yan din yung nagbibigay sa atin ng mga, ano, yung mga hot temperature.
Malaking sanhi rin sa pagsiklab ng forest fire sa Cordillera ang kawalan ng ulan sa mga nagdaang buwan dahil na rin sa epekto ng El Nino. Mayroon pa naman daw posibilidad na umulan sa ilang parte ng Cordillera dahil sa localized thunderstorms na dala ng pagsasalubong ng easterlies o mainit na hangin mula sa Dagat Pasipiko at hanging amihan o malamig na hangin mula sa Hilaga. Pero
Right now, hindi tayo nakakakita ng kwan, ano, yung intense na yung thunderstorm, yung malalakas na pag-ulan. Kaya yan, ito ang nararamdaman natin ngayon, yung mga mainit na temperatura, malakas na hangin, and then yan nga nagko-cause ng forest fire natin.
Mula kahapon hanggang kaninang umaga, kita pa rin ang pagbalot ng fog sa Baguio City. Bagamat makapal ang usok, tuloy-tuloy pa rin ang flights ng Baguio to Cebu ng Philippine Airlines sa Loakan Airport.
We continue normal operations kahapon and until now. We have ang daming flight kahapon actually from the control tower. If you can see na visible pa rin yung approach area natin within 7 miles, okay lang siya.
Tuloy-tuloy din ang Bambi Bucket operation ng AFP mula sa Loakan Airport para sa pag-apula ng kaliwat kanang pagsiklab ng forest fire sa Benguet. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.